Sa mga nabili natin na materyales pang formworks. Tapos naka ilan ba ako na ano dyan sa mga beam, ang nab-, nag-, nabili dyan is at least nasa fifty. So yon, dito tayo sa site, no, habang walang tao, bakasyon sila. Ah, topic natin ngayong araw. Okay, ito. Gaano ba kasinsin, no? Yung pagkakabit ng support bago magbuhos. So kami, i-share ko lang kung paano yung diskarteng ginawa namin dito. Yan. So ang ginawa namin diskarte dito is itong mga scaffoldings. Yan. So dalawa yan. Dalawang patong yan ng scaffoldings. Tapos pinutol namin <laughs> scaffoldings sa mga one fifty-six yata yung pinaputol ko noon para sumakto yung ano, yung height niya doon sa required elevation ng slab natin. Oh, yan. So ito, uh, siguro mga five tapos to four, four times five, mga twenty square meter, okay, na area. Ang ginamit ko ay sa one, two, three, four, okay? Parang sabihin natin yung one set nito is consisting of two pairs of scaffoldings. So one, two, three, four. Okay? Ayan siya. So hanggang doon sa may lagpas ng poste na yon, papunta ron. And ang ating ginawang runner is mga tubular G I pipe. Hindi pala tubular, tama, tube din naman yan, G I pipe. So ang distansya ng mga yan is nasa forty, four hundred millimeter or forty centimeter. Yan. Tapos pinatong namin yan sa scaffolding and uh, nagdagdag kami ng reinforcement dito. Yan. Ito. Schedule twenty lang to, guys. Tsaka ito. Yan. Tapos pinatakbo na namin, isa lang yan. Sa isang scaffolding, okay? Sa isang scaffolding, isa lang. So, reminder, ang thickness ng slab natin dito is uh, one hundred millimeters or four inches. Okay. Then, ito, yan, pagitan nito, nasa forty millimeter ulit yan. Yan. Paglipat naman dito, ganun ulit. No, nagtayo na naman tayo ng Support na naman. Tapos isang runner papunta ron. No? Ang gamit natin dyan na phenolic is one inch. Ay hindi. three fourth. three fourth. Ay hindi. Tama, one inch yata. Basta three fourth or one inch. Mga ganun. So yan. Pagdating dito sa kabila, scaffolding ulit. Yan. So pagdating naman sa mga biga, ang ginawa nating runner, siyempre, ganun pa rin. Pero hindi tayo gumamit ng kahoy. G I pipe ang ginamit natin. Ay, G I pipe. Uh, tubular na G I, one and one half by one and one half. Tapos, nalagyan natin ng support ng mga G I pipe. Siyempre, nakadikit yan or nakaklamp yan dito sa ating mga scaffoldings. Ayan. Yan naging runner niya. Tapos, uh, nagkabit din tayo ng mga, eto, uh, ang tawag dito, shoring jack. So, yung mga shoring jack natin, dahil limited lang yan, halos kinabit natin yan sa mga biga. Ayan, kung mapapansin ninyo, no? Ayan, nasa biga sila. Yung ating mga shoring jack. Ah, mag-helmet nga ako. Mamaya, may malaglag dito. Okay. Although late na ako nag-helmet, no? Wala namang malalaglag kasi wala namang nagwo-work. So, yun. Kung pansinin ninyo, palobat na ako eh. Ayan. Scaffoldings. Ito isa lang. Hindi na kami nagdagdag sa taas. And ito, ayan. Hindi na kami nakapagkabit ng shoring jack dito kasi naubusan na kami. Okay. Sa part na to, ayan, tabingi pa nga yung shoring jack natin. Ayan. So, kung mapapansin niyo dyan, shoring jack yan. Ito shoring jack. Halos sa mga biga sila nakapwesto. Okay, pagdating dito, wala na kaming scaffoldings. Kaya ang ginawa na lang namin is mga tubular. And uh, nagkabit kami ng mga runner. Halos kamukha lang sa kabila. Ayan. So, pagitan niyan is nasa forty millimeter, no? forty millimeter, tapos runner. Tapos to, diretso na to. Yan, ang, ang distance niyan is nasa sixty to eighty. So, yan, ito forty. Yan. And ang ating mga, kung mapapansin nyo rito, napakaluwang. Ayan. <clears throat> Yan yung itsura nandito. So parang ang style niya rin is parang scaffolding din siya, no? Dating ang scaffoldings din. Ayan. So pagdating doon, ganun pa rin ang sistema. Nasa forty millimeter pa rin yung distansya natin. At uh, itong mga ito, nasa eight, uh, seventy, sixty. Yan, pasinsin ng pasinsin. Ito medyo maluwang kasi. Ganyan na yan.
Ayan. <laughs> So dito, nabitin kami. Scaffolding na naman yung ginamit namin. Ayan. And ang kinaganda naman eh, hindi naman bumigay nung nagbuhos na tayo. Okay. So, yun lang. Napakaraming clam. Siguro sa clam, umabot ako ng three hundred pieces hanggang four hundred. Sa G I pipe, ang na-consume namin dito na one and one half, nasa, siguro nasa one hundred fifty to one hundred eighty pieces, no? Kada isa ng six meters. And sa tubular naman na pinang, pinangporma namin, yung mga nakikita nyo, hindi na kami gumamit ng kahoy. Ang nagastos, ang nagastos, ang nagamit dyan is siguro mga nasa one hundred to one hundred fifty length, no? Ganon karami yung ating mga nagamit. So, syempre, ayan, buhos, kailangan takpan yung mga yan. Ayan, punta tayo dito. Ayan, ganyan lang. No, ito open to dahil ito ay hagdanan. Okay. Ayan. Ito, wala na kami shoring dito kaya hindi na kami nakapagkabit. Yan na lang yung mga ginamit namin. Okay. Ta kayo, ah, paano ba yung diskarte ninyo? So ito eh, diskarte lang naman to dito sa site, no? Eh, ano lang natin kung paano yung ginawa namin dito. Okay. Ah, ayan na yan. Kung makikita nyo sa previous video ko, nagbuhos kami, wala namang naging aberya. Ta thankful tayo doon. Sa alambre naman, nakailan din tayong alambre dito. Siguro mga eighty hanggang one hundred kilos ng gauge eighteen na alambre. Okay. Tali-tali sa mga bakal. Ayun. So, yan. Yan na yan. Tignan natin sa malayo. Palobat na ako eh. Ito lang ginamit namin, G I na tubular schedule twenty. Pwedeng pwede na to. No? Tapos tayo. Ang total area pala nito sa baba, okay, sa mga nabili natin na materyales pang formworks. Tapos naka ilan ba ako na ano dyan? Sa mga beam, ang nab-, nag-, nabili dyan is at least nasa fifty. fifty piraso na board, no? Tapos sa slab naman, nasa twenty. fifteen to twenty yung slab natin. May sobra pa nga dito actually. Ayan, mga sobra. Yan, sobra yung mga yan. Sobra. Sobra. Sobra.
Ayan, medyo marami din yung sobra natin. At uh, yun lang. So next video naman natin, tana tayo sa taas niyan. Okay. And ayun. Walang tao dito sa site. Palobat na rin ako. Okay, pagdating naman sa buhos, no. Ang na-consume namin dyan na ready mix, so nag-ready mix kasi kami. Ang na-consume namin dyan is nasa, ang computation ko kasi dyan is sixteen point five cubic. Ngayon, pinakompute natin sa mismong supplier ng ready mix is nasa seventeen cubic. So tamang-tama, yung sumobra na zero point five cubic, yun na lang yung pang ano nila. Kasi di na maitutulak yung zero point five cubic eh. Yun na yung parang uh, pinaka-wastage. Ito yun, dyan na namin nilagay. Marami-rami din. So, ayun, sumakto naman. So, yun na lang. Uh, salamat sa panonood. At uh, thank you. Okay. Kita-kits tayo sa mga susunod pa nating video.